Ito si Lester. Isa siyang call center agent. Tulad ng marami sa inyo, si Lester sumasweldo siya tuwing 15 and 30. At tulad din ng marami sa inyo, hindi niya magets kung bakit parang lagi na lang walang natitira sa sweldo niya. Pero this time, sabi ni Lester, magbabago na talaga siya. Kaya siya pumunta kay Coach Jus kasi gusto niyang matutunan ang 10 tipid tips natin sa Simplify Finance PH para sa pag-iipon ng pera. Tipid tip number 1. Magkaroon ka ng malinaw na goals. Bago ka magsimulang magtipid, kailangan alam mo muna kung bakit ka nagtitipid. Ano bang pinag-iipunan mo? Bagong kotse ba yan? Down payment sa bahay? Trip to Boracay kasama si crush? Pag nasagot mo na yan, tanungin mo rin sarili mo kung kailan mo gustong ma-achieve yung goal na yon. Next month? Next year? Importanteng may goal ka kasi yan ang magsaserve bilang motivation mo. Mahabang journey tong pagtitipid at hindi siya madali, pero sabi nga nila, keep your eyes on the prize, diba? Yung goal mo na yan ang magiging motivation mo pag nagsasawa ka na sa bagong lifestyle ng pagtitipid na tatahakin natin. Tipid tip number 2. Gumawa ka ng budget. Yang paggawa ng budget, parang pagda-diet lang yan. Pwedeng alam mo naman na kailangan mong gawin pero ang hirap. So ano ang key to success? Consistency and discipline. Buti na lang yung pagbabudget, hindi kasing hirap ng pagda-diet kasi hindi mo naman kailangan i-give up lahat ng gusto mo. I-moderate lang natin. Start mo by writing down kung magkano ang monthly income mo. Let's say kumikita ka ng 24,000. Sulat mo yan. Tapos lista mo ngayon yung mga monthly expenses mo. Yung mga essential lang ha. Mga non-negotiables tulad ng rent, kuryente, tubig, groceries, transpo mo papasok and pauwi. Pwede na tayong gumawa ng adjustments ngayon, which leads us to tipid tip number 3. Pay yourself first. Coach Jus, ang lalim naman yan. Ano bang ibig sabihin yan? Bayaran ko muna yung sarili ko? Yes, actually. Bayaran mo muna yung sarili mo sa lahat ng trabahong pinagpaguran mo. And no, hindi ibig sabihin yan na magluho ka na. Instead, i-reward mo yung sarili mo by making sure na secured ang future mo at na kahit pa konti-konti, umuusad ka papunta sa pagkamit ng mga pangarap mo. Natural lang naman na ang first instinct mo pagkakuha mo ng sweldo is gumastos kasi pinagpaguran mo yan eh. Deserve mo naman, di ba? Pero kung gusto mong makaipon, kailangan ang unang-una mong ginagawa is nagtatabi ka na kagad ng part ng sweldo mo for your future or for emergencies. Kahit 20% lang. So kung kumikita ka ng 24,000 every month at 50% na doon napupunta sa essential expenses tulad ng mga nabanggit natin kanina, yung natitirang 50%, pwede mo pang hatiin yan. 20% sa savings, 30% sa wants. Yung essential expenses mo at yung savings mo ang dapat na non-negotiable sa'yo. Ibig sabihin, kahit anong mangyari, yan ang dapat na automatic na hihiwalay mo na agad. Yung 30% for your wants, doon ka ngayon kumuha ng pangbora nyo ni baby or ng pambili mo ng bagong iPhone. Basta at the very least, dapat meron kang naitatabi para sa emergencies at para sa future.
Mahirap man yan ngayon, pasasalamatan ka rin ng future self mo kapag nagkaroon ng emergency and hindi mo kailangan mabaon sa utang para masolusyonan yung problem. Or kung dumating yung time na gusto mo nang magsimula ng family and kaya mo i-provide lahat ng pangangailangan ng pamilya mo. Tipid tip number 4. Magbukas ka ng savings account. Okay, sige. Nakagawa ka na ng budget. Alam mo na kung magkano dapat napupunta sa luho, magkano sa monthly expenses, at magkano sa savings. Pero nagagalaw pa rin eh. Eh di ilayo natin ng konti para hindi mo magalaw basta-basta. Bukas ka ng savings account. Madali na lang yan ngayon at in fact, may mga bangko dito na nag-o-offer ng accounts na automatic na natatransferan ng parte ng sweldo mo tuwing payday. Halimbawa, yung 20% savings mo amounts to 4,800 per month. Pwedeng tuwing araw ng sweldo, pag na-credit na yung pera sa payroll account mo, automatic na na may 2,400 na nalilipat straight to your savings account. Easy-easy na magtabi, di ba? If allergic ka naman sa bangko kasi feeling mo maraming forms, kahit sa online banks or digital wallets tulad ng GCash pwede rin. In fact, yung GCash nga may GSave feature na rin para ma-encourage ka talaga na mag-ipon. So take advantage of those and magbukas ka ng hiwalay na account na para talaga sa ipon mo. Kung ang easily accessible lang sa'yo na pera is yung 30% na nakalaan talaga for your wants, mapipilitan ka magtipid, di ba? Ayaw pa rin. Sige, <laughs> click mo na lang muna yung subscribe button dyan sa baba. Pati yung bell icon ha. Hanapan namin kayo ng iba pang ways para makapagtabi para sa sarili nyo at isashare namin yan sa next nating videos, okay? Tipid tip number 5. Iwasan mong gumastos sa maliliit na bagay. Araw-araw ka bang bumibili ng kape sa tindahan malapit sa work mo? Magkano yun? 12, 15 pesos? Let's say na twice a day ka nagkakape, so 30 pesos a day. Maliit lang, di ba? Alam mo ba na in a month, 900 pesos na yan? Times 12 natin, 10,800 in a year. Okay, gets. Hindi mo kayang walang kape. Kahit naman kami dito. Pero kung bili ka na lang kaya ng kape sa grocery, magkano yun? 7 pesos per pack. So, 14 per day kung dalawang beses ka nagkakape. In a month, 420. In a year, 5,040. That's a difference of 5,760 pesos in a year. Isipin mo kung ano nang pwede mong magawa sa amount na yan, di ba? Pwedeng tubig at kuryente mo na yan for 2 to 3 months. Classic example yan ang sinasabi natin na hindi naman kapag nagtitipid, ibig sabihin magiging miserable ka na. It just means na kailangan maging mas mindful ka sa paggastos mo ng pera. Kung kaya mo makatipid kahit yung mga sinasabi nilang maliliit lang, gawin mo. Yung maliliit na yan pag pinagsama-sama mo malaki rin. Hindi mo lang napapansin. Tipid tip number 6. I-manage mo ang pangungutang. Ang bigat-bigat sa feeling pag may utang ka. Kaya nga yung term is nababaon, di ba? Ang daming nababaon sa utang. Kaya as much as possible, iwasan mo na yan. Eh, Coach Jus, bakit yung mga mayayaman, lahat naman sila may utang, di ba? Tama, meron. Pero para saan ba nila ginagamit yung pinapangutang nila? Pang negosyo, di ba? Pangdagdag sa kita. Kahit pa may 10% interest yan in a year, kung mapapakita naman nila ng 50% or 100% Maliit na bagay yung 10% na yun. Kung hindi mo naman sa ganyan gagamitin yung perang uutangin mo at ipambibili mo lang ng bagong cellphone, wag na lang. Pag-ipunan mo na lang kasi yung pangungutang, kahit sa credit card pa yan or sa friendly neighborhood na nakamotor dyan, may interest yan. Yung bibilin mo ba magagamit mo para kumita ng extra? Plus, kapag puro minimum lang ang nababayaran mo or kung minsan nalilate ka pa, may additional fees and interest na naman yun. If you're not careful, baka lahat ng kinikita mo napupunta na lang sa pagbabayad ng utang. So, iwas-iwas tayo. Remember, hindi naman masamang mangutang. Kaya ang sabi natin, i-manage, di ba? Just make sure na sa tamang bagay siya ginagamit. Tipid tip number 7. Bumili ka na lang ng generic or pre-loved. Hindi mo kailangan makipagsabayan sa mga rich kid friends mo na puro branded ang gamit. Madami dyan laging bago yung phone, laging bago yung suot na sapatos, pero pag nagka-emergency, tatawag sa'yo para humingi ng tulong. So, sino sa inyo ang mas matalino sa pera? With branded items kasi, you're paying for the brand. Yung masabi mo na, uy, cool ako. Pero kung bibili ka ng 5,000 pesos na wallet sa Lacoste versus bibili ka sa Green Hills or sa Shopee or sa Facebook Marketplace ng wallet na 350, 450 pesos lang, same function lang naman, di ba? Nahahawakan niya yung pera mo at yung mga cards na kailangan mo. Maraming generic at pre-loved items na kasing ganda at kasing useful lang ng mga branded. Kailangan lang marunong ka maghanap. Konting extra effort lang to read reviews or to ask more details about the item you're buying and makakabili ka rin ng mga gamit na pwedeng hindi branded pero kasing useful lang nila. Tipid tip number 8. Matuto kang tumawad or mag-deal hunting. Marami sa atin nahihiyang tumawad. Baka masabihan ka pang kuripot, di ba? Pero kung may bagay ka talaga na kailangan bilhin and may option ka naman na tumawad tulad ng kung nasa Facebook Marketplace ka or actually kahit sa Shopee yung bibilin mo, tumawad ka. Mas madalas sa hindi, yung mga seller dyan, nagbibigay talaga ng palugit or allowance para sa discounts. Lalo na kung maramihan yung bibilin mo. At the same time, matuto ka ring mag-deal hunting. Kung may kailangan ka pero makakapaghintay naman, wait mo na yung sale sa SM na may up to 50% off, di ba? Or hintay mo yung next na sale sa Shopee or Lazada. Tapos gamit ka na rin ng vouchers para free delivery, tapos may extra 200 off. Iwan ka pa ng review para may coins ka na magagamit mo naman sa next purchase mo. Ayos, di ba? Sige nga, magkano na pinakamalaking natipid mo sa pagbili mo sa Shopee and paggamit ng vouchers? Share mo nga sa comment section sa baba. Tipid tip number 9. Dagdagan ang iyong income. Maliban pa sa simpleng pagtitipid, kung gusto mo talagang makaipon, isa sa top tips namin is dagdagan mo ang income mo. Hindi ka lang magkakaroon ng extrang panggastos pero lalaki rin yung amount na pwede mong ilagay papunta sa savings mo. Madami ng options ngayon at sa hirap ng buhay, marami na rin naghahanap ng side hustles or mga extra gigs para kumita. Magaling ka bang sumulat or mag-edit ng videos? Pwede kang mag-freelance writer or freelance video editor. Magaling kang mag-bake? Try mo magbenta ng mga cookies or pastries na yan sa work or online. Or baka naman artsy-artsy ka and magaling kang gumawa ng mga handmade bracelets or necklaces. Post mo na yan sa Facebook Marketplace or gawa ka na ng seller account sa Lazada and Shopee.
Regardless kung ano man yan, walang nakakahiya sa paghahanap ng extra sources of income. Isa kasi yan sa mga worries ng iba kung anong sasabihin ng mga tao. Pero hindi ba mas nakakahiya pag hindi mo mabigay yung kailangan ng pamilya mo? And in fact, usong-uso naman na ngayon yung mga nag-online selling at mga nagpapamine po, di ba, sa Facebook. Kahit maliit lang ang kita, extra income din yon. Nag-a-add up lahat yan. Mahal talaga ang mga bilihin ngayon and hindi naman ibig sabihin nun na lumaki rin yung sweldo mo, di ba? Kaya kung talagang kailangan na kailangan mo magtipid, baka ang mas magandang solution is for you to grow your income instead. Bago tayo mag-proceed sa last at pinaka-importanteng tipid tip natin, kung natuwa ka naman so far sa video na to, baka naman pwedeng pa-click ng like button, no? Malaking tulong na sa amin yan. Sabay mo na rin yung subscribe button at saka yung bell icon para lagi kang updated sa mga videos namin na makakatulong sa'yo para yumaman, mag-ipon, magnegosyo at mag-improve ang financial standing mo. Okay? Let's go! Tipid tip number 10. Baguhin mo na ang mindset mo sa pagtitipid. Kahit pa marami tayong tips and tricks dito kung paano magtipid, sa totoo lang, baliwala lahat yan kung hindi mo muna babaguhin ang mindset mo. Imbis na nakikita mo ang pagtitipid as something na kinakatamaran at kinakainisan, dapat nakikita mo siya as an opportunity para masecure mo ang future mo at makamit mo ang mga pangarap mo. Kaya tayo may tipid tip number 1, di ba? May goal ka dapat. Ang sarap kaya ng feeling na financially secured ka. Hindi mo kailangang alalahanin kung paano pag nagka-emergency, nabibigay mo yung mga kailangan ng mga mahal mo sa buhay, nakakapag-ipon ka pa konti-konti. Sa susunod natin mga video, ituturo pa namin kung paano mo magagamit lahat ng ipinagtipid mo para pagtrabahuhin mo naman ang pera mo para sa'yo. Pero sa ngayon, summarize muna tayo. Tipid tip number 1, magkaroon ng malinaw na goals. Tipid tip number 2, gumawa ng budget. Tipid tip number 3, unahin ang sarili. Tipid tip number 4, magbukas ng savings account. Tipid tip number 5, iwasang gumastos sa maliliit na bagay. Tipid tip number 6, i-manage ang pangungutang. Tipid tip number 7, bumili ng generic or pre-loved. Tipid tip number 8, matutong tumawad or mag-deal hunting. Tipid tip number 9, dagdagan ng income. Tipid tip number 10, baguhin ang mindset pagdating sa pagtitipid. Kung may mga tanong pa kayo at suggestions sa kung ano pang pwede nating idagdag dito, comment mo lang at sasagutin natin yan sa susunod nating videos. Kung nagustuhan nyo naman tong video na to, pakiclick naman yung like. Kung hindi ka pa subscribed, subscribe ka na rin and click mo rin yung bell icon kasi lagi kaming naglalabas ng videos tungkol sa pagnenegosyo, pag-iipon, pagtitipid, paggastos at lahat ng bagay na related sa tamang paggamit ng pera. Maraming maraming salamat sa panonood and we'll see you guys next time here on Simplify Finance PH.